Medyo malabo ba? Okay naman, oh. Di ba? Ano, di ba okay lang yan. Sa loob kasi ako ng sasakyan. So meron lang akong konting ano, meron kasi dito sa ano, ba, uh, isa sa mga tao na gumagawa dito sa bahay ni boss. Under construction kasi ito eh. Under renovation ba? Matagal na gumagawa. Kilala ko na rin naman siya. Ah, uh, anong tawag dito? Kalbo na kasi gulong niya. So papasayahin ko siya konti lang. Pero bago ko siya pasayahin, may konti lang ako gagawin. Kami ni Boji. Sasamahan niya ako. I, tapos pupuntahan ko siya mamaya doon sa taas. Ituturo ko sa kanya kung bakit ang nangyari doon sa gulong niya. <laughs> Maiksi lang naman to. May mga balik clip-clip lang. Then yun. Pagka nabigay ko na, parang bigay ba? Masaya eh. Masaya yun. Tingnan natin kung sasaya siya. Tingnan natin yung reaksyon niya, kung ano magiging reaksyon niya doon. Pag nabigay ko na. Nabili ko naman na yung gulong eh. Ibibigay ko na lang. Yun nga, pero bago ko ibigay saglit, eh, may konti lang akong gagawin eh. Konting kalukuhan ba? So, panoorin nyo hanggang sa dulo. Maraming salamat sa mga manonood. At sumusuporta sa, sumusuporta! Yee! Nabulol ah! Sa D' SINTUNADOS. Love you guys. Hindi ko na kayo isa-isahin. Marami kayo eh. <laughs> uh, ay. Yun. Tara. At ano pala, tsaka pagbalik niya sa Monday, pagpasok ulit nila, titingnan ko kung ano, kung naipakabit na niya. Siya na magpapakit, uh, kabit eh. Palagay. Bahala na siya. Okay na siya. Yun lang. Bye-bye. Video. It's prank lang to, prank. Kaya, ibigyan namin ng gulong to.
It's a prank. It's a prank. Dapat pat patagilid pupunta doon para hindi hindi siya na ano. Ah. Eh. Yan.
Ayan. Okay na yan. Yan.
Yan yan.
Basta
Pisinin na natin. Nasaan na siya?
yan. Sige. Bawasan lang namin ng konting hangin.
Konti lang, mga konti. Pahangin ka na lang sa Petron.
Sige. Tigas pa.
Pahangin ka na lang mak sa Petron.
<laughs>
<laughs>
Eh, matigas pa. Wala, matigas pa. Palambutin pa natin.
Oh.
Wala.
Ayun. Ubos na.
Yan. Eh, kunti pa, kunti pa.
Ah, di ba? Yan. Ayan.
Yan, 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 yan.
Ayan, ayan.
Pwede na yan, pwede na yan. Baliktad.
It's a wrap.
Yan.
<laughs>
I-video ka lang eh.
Ikaw, ingay mo. Lagot ka.
Shout out kay Kautong.
Lagot ka. Maglalakad ka pa uwi.
Bakit?
Dapa yung gulong mo.
Dapa yung gulong mo.
Dapa.
Ah, tingnan mo. Tingnan mo, dapa. Oh.
Dapa. Niloko mo ko, Kuya Dins eh.
Hindi. Oh, tingnan mo. May ano, oh, may pako. Oo. Oh. Di ba malambot? Mamaya yan, dapa na yan.
Kaya pa yan.
Kaya pa yan?
Kaya pa yan.
Ah, sige, mamaya.
Tubeless naman.
Ano?
Anak na.
Oh.
Ano to, Kuya Dins? <laughs>
One.
Ano?
Sana all. Kaya, kaya pala nagla-live eh.
Kaya pala.
Ah, binutas.
Salamat, Kuya Dins ha.
Binutas niya pala para palitan mo na.
Kaya <laughs> kahapon pa ito pinagtitripan niya yung motor ko eh, yung sa likod.
Binutas niya na para palitan mo.
Oo.
Nabutas na?
Oo.
Eh, binutas niya na isip mo.
Ayan, binutas si Kuya Dins tapos binilihan niya akong bago.
Kaya naman pala eh.
<laughs>
Binone. Kiss, kiss!
Thank you, thank you, thank you.
Ano, ano?
Labang hug dyan?
Ito na yung gulong kong binigay kay Macmac. Mga kadasinto. Ganda ng tindig ng kanyang ano ngayon, no? Hindi kagaya dati. Kalbo. Ayan. Hindi na siya mapaplat. Thanks, Lord. Shout out sa lahat ng manonood, ng nanood. Maraming maraming salamat po. Love you, mga kadasinto.